At dumalo si Barzaga.
Wow.
Una rito, sinabi ni Abalos, bibigyan ng pagkakataon si Barzaga na maibigay ang kanyang panig sa mga
Ako na nga lahat yun.
Mm.
reklamo laban sa kanya. Ako si Milky Rigonan, nag-ulat para sa
Egg.
Mm.
DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Maraming salamat, Manang Milky Rigonan. Samantala, balikan natin ang report ni Val Gonzales, ang Ombudsman Remulla nga, nangako ng proteksyon na para kay dating Ako Bicol Party List Representative
Suka. Tuyo, kabayan, tuyo. Itlog, sarap. Mm.
Ginaya mo yung lalaki niyo.
Zaldy Co. Go ahead, Val.
<laughs>
Miss Karen, ngayong araw ay ginagarantiyahan na ni
Sawsaw sa ano, sawsaw sa suka, diba?
Kaon na tabay.
Mm. Mm.
Ombudsman Roy Remulla na kayang bigyan ng tiyak na seguridad at kaligtasan si ex-Congressman Zaldy Co. Ito ay kung naisin pa nitong bumalik ng Pilipinas para
Lami kayo, bay. Kaon na tabay.
Mm.
harapin ang mga kaso laban sa kanya at panindigan ang
Bay, kaon na tabay.
Tapos may pa-short tayo, no?
kanyang mabibigat na mga akusasyon. Tugon ito ni Ombudsman
Bay.
Wow.
Remulla kasunod ng pahayag
Mga una mo
Mm.
ng
tabay.
Mm.
nagtatagong mambabatas na natatakot daw itong bumalik ng bansa dahil may banta na sa kanyang buhay.
Lami kay bay, oh.
Sa press conference sa tanggapan ng anti-graft body ngayong hapon, iginiit ni Remulla na ang ombudsman mismo ay ayaw na may mangyaring masama kay Co dahil
Kaon na tabay.
Mm.
kailangan nila ang isang buhay na testigo.
Yan.
Hindi rin dapat aniyang matakot si Co kung babalik sa bansa
Yan, ganyan. Gaya mo yung lalaki.
Mm.
dahil maging si Remulla ay ayaw na may mangyari kay Co dahil kailangan aniya ng ombudsman ng isang buhay na testigo.
Yan. Gagaya mo yung lalaki. Dapat gumaganyan ka. Ano ka ba? Ikaw, dapat gumaganyan ka.
Mm.
Paliwanag ni Remulla, mula pa sa paglapag ng eroplano ay maaari nilang sunduin ng mga security personnel na may body worn cameras para ihatid sa ligtas na lugar si Co saan man nito naisin.
Mm. May itlog, tapos may tuyo.
Pero sa ngayon, sabi ni Remulla, hindi siya kumbinsidong natatakot si Co dahil kaya naman itong magbayad ng sino mang pinakamahusay
Mm, ganyan. Ang pancit Canton. Sana sumikat tayo, no?
Bay, tuyo.
na security. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa
Sisikat tayo, no?
Bawal sa'yo tuyo.
Pilipino.
Maraming salamat, Val Gonzales.
Mm.
DZRH, Balita, Balita, Balita.
Oo nga naman, kayang-kaya ni ex-Cong Zaldy Co yan, ano, magbayad ng napakamahal na security kung nanaisin niya.
Sarap ng ano, pag nagsama-sama, masarap, no?
Sana ay pag-isipan nila ng mabuti. Paano kayo pag mag-apply ka sa state witness, no?
Bye. Kaon na to.
Anyway, sa iba pang mga balita, mga empleyadong JO o yung job order at COS sa gobyerno, dapat madaliin na maging regular ayon kay Senator Raffy Tulfo.
Lami kay bay, oh.
RH 28 Raymond Agpaas, balita mo, Raymond.
Oh, bay, sa suka. Siling demonyo, bay, oh.
Nanawagan si Senador Raffy Tulfo, pinantayan ng Senate Committee on Labor and Employment sa gobyerno na madaliin ang pagresolba sa problema ng dumaraming job order o JO at Contract of Service o COS sa mga ahensya ng pamahalaan dahil sa kakulangan ng pondo. Sa Senate plenary debate sa 2026 national budget, sinabi ni Tulfo na hindi katanggap-tanggap na patuloy na nag-i-spray ang gobyerno ng mga
Salita ka kasi. Yan. Lami kay bay.
Mm.
JO at COS, ngunit may 150
Ayan na, yan, may tunog. Ayan, ganyan.